Sa Exhibit A, wala siya'y bahid sa korupsyon. Kung gusto niya, tanan untang propriedad sa iyahang pangalan, kanang dako nga propriedad na sa kilid sa airport, ipa-check ninyo sa Securities and Exchange Commission. Inyuha na na kung naa na'y pangalan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. He will be your main warrior against corruption. Dili niya gusto ang korupsyon. Mao gani ang first proposal niya. Kung mahimo siyang senador, himuon niya death penalty sa tanang kurakot sa gobyerno. Attorney, bisag naa kay matabang ni Presidente, himua unsa imong mahimo. So giapil nato sumala sa instructions ni E S si Presidente Rodrigo Duterte. And nahibal-an na ninyo kung unsay nahitabo, pati pagpapirma na lang sa verification, galisod pa gyud mi. Kay ngano ang notaryo publiko dili pasudlon didto sa Villamor Air Base. Pero kinsa ang nag-request sa ako para himuon tong tanan? Si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ingana siya nga amigo, loyal kaayo, dili mo talikod bisan pagiingnan, talikdi si Digong. Kay suportahan ka namo, tanggalo namo ang suspension sa S M N I, tanggalo namo nang ay imuhang kaso. Gidawat ba na ni Pastor? Wala. Tungod kay si Pastor tinuod nga amigo. Karong panahon na akong mga kaigsunan, pareho man gyud tang taga Davao. Gikinahanglan nato ang mga senador nga dili mapalit, dili madala sa intriga, dili gyud mo baliktad. Kay pagtanawa tong mga gipangtabangan sa atong pinalanggang Tatay Digong, tua na pikas. Kung atuang ibutang si Pastor Apollo C. Quiboloy, di na madala og kwarta. Kay sa tinuod lang, naa naman siya ana. Gi-freeze gani para dili magasto karong eleksyon na. Dili po siya madala ana, pasikato na siya kay dili na niya na kinahanglan. Naay nangutana, attorney, unsa man po'y himuon ni Pastor Apollo C. Quiboloy?
Nga di man na siya abogado. Ako apong tubag sa ilaha, sir, hinay-hinay lang po kaayo. Ayaw kaayo paghinambog, sir. Kay wa ka kabalo, mas bright pa sa imos Pastor Apollo C. Quiboloy. Tanaw nato pilay sulod sa imong bangko. Wa gani siguro nakabot gani isa ka milyon. So ayaw kaayo pag-judge-judge, sir. Kay si Pastor Apollo C. Quiboloy nakatukod og eskwelahan, haskang sikatan na. Si Pastor Apollo C. Quiboloy naay mga tourist spot attractions, duna siya mga affiliated companies nga naa sa iyahang mga wa gani pangalan nga isa lang sa iyaha. Kung naong og kwarta si Pastor Apollo C. Quiboloy, nagkaso siya didto sa Hawaii, nasyak ko kay napadismiss nato ang kaso. Gipasuroy ko niya kada estado didto, naa siya mga balay, pero maski isa ka balay wala sa iyahang pangalan. So kung musulti ko ninyo, tuhui, butuhi si Pastor Apollo C. Quiboloy, kay naa sa Exhibit A, wala siya'y bahid sa korupsyon. Kung gusto niya, tanan untang propriedad sa iyahang pangalan, kanang dako nga propriedad na sa kilid sa airport, ipa-check ninyo sa Securities and Exchange Commission. Inyuha na na kung naa na'y pangalan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Ingana si Pastor Apollo C. Quiboloy. He will be your main warrior against corruption. Dili niya gusto ang corruption. Mao gani ang first proposal niya. Kung mahimo siyang senador, himuon niya death penalty sa tanang kurakot sa gobyerno. Ingon nila nga ang plunder fifty million daw. Ingon ni Pastor, mubuan nato na bisan gani one million one hundred thousand, himuon nato death penalty to the graft and corruptors of this government. Ngano? Kanser na ang atong korupsyon. Ingon ni Pastor Apollo C. Quiboloy, we should do something to eradicate corruption from the face of the earth, and then we will jail all those corruptors by lowering the threats of plunder. Di ba maayo na siya, mga kaigsuunan ko diri sa Davao? Ingon po niya, napansin nako, attorney, ang Office of the Ombudsman, which is tasked by the nineteen eighty-seven Constitution to investigate any act or omission constituting corruption, wala kaayo'y mga investigators. So ipa-amend siguro nato ning power, siguro himo tagbalaod nga dunay Truth Commission. Naa nay mga klaro daghan nga investigator sa Ombudsman para atong klarohon og imbestiga ang mga kurakot nga mga opisyales ni ining Administrasyon. Di ba nindot na siya, taga Davao? Ingon po ni Pastor, let us also make a law protecting whistleblowers. Kay kada kurakot, naa gyud makakita. Kung duna tay balaod karon nga mo protekta aning mga whistleblowers, ingon ni Pastor, then ma naa na sila confidence mo istorya, protektahan na sila sa ombudsman, protektahan na sila sa gobyerno, kay naa na may balaod nga mo protekta sa ilaha. So ang ato di ay atong tumong nga mapaggamay, mapaos-os ang kanser sa atong sosyedad. Kini karon mahulmahan, ma-stop kini or at least ma mahinay-hinayan ang grabe nga korupsyon sa atong nasod. Ingon po niya, dili lang ta mo concentrate niya na. Kay ang tao karon, tan-awa ng ayuda, ayuda, ayuda. Luoy na kaayo ang atong mga kaigsuonan. So dapat ingon niya, let us concentrate also in creating jobs. Gusto niya naay daghang trabaho nga ma-offer para sa atong mga kaigsuonan. Unsaon na niya, be? Naa siya'y konkretong proposal. Ha? He will amend Republic Act one zero eight six nine, Job Start Philippines Act. Iyahang i-propose didto sa Senado puhon kung inyo siyang butuhan nga tanang korporasyon nga muhatag og dugang trabaho sa mga walay trabaho, labi na sa kabukiran ug diri sa mga squatter areas, hatagan niya tax breaks or tax incentives. Di ba maayo na siya para naa natay trabaho? Iyaha konsulti kaning gisaad ni Marcos nga twenty pesos nga bugas. Natuman ba, attorney? Tanawa raw dito kay naa man kos prisuhan. Di ba wa? Naa siya'y konkreto nga proposal. Iyahang gi-recognize nga agricultural country kita. So unsa iyahang proposal? Let us allocate a greater portion of the budget para tabangan ang agrikultura. Ang ingon niya, state-managed farms na ta pareho sa proposal ni Attorney J B Hinlo. Unsa man na? Ang gobyerno na karon sa katong wala nga gigamit nga yuta, maunay mangunay sa agrikultura, mukuha og mga walay trabaho mo trabaho niini. Ang gobyerno na karon maoy mangunay og katong mga mga magsasaka, mga farmers nga walay fertilizer, hatagan og fertilizer, ug unsa man ang galing ang ilahang mga produce, ilahang makita, ang mopalit ni ini ang gobyerno na. So sa ato pa, ako mag-uuma man ako, Taga Bansalan, Davao del Sur ko. Kahibalo ko nga inig harvest nimo sa palay ang problema haskang baratuhas palay. Pero kung himuon nimo nga ang gobyerno na ang mopalit sa palay at a fixed price above market price, ang gobyerno na ang mo-market niini sa Dubai, mo-market niini sa Hong Kong, mo-market niini sa Singapore, sa Canada, sa Amerika, duna pa'y kita ang gobyerno, makatrabaho patang tanan, duna pa'y posibilidad nga ang bugas dili siguro mabaynte, apan muubos siya kay duna na kitay productivity. Di ba maayo ang proposal ni Pastor Apollo C. Quiboloy? Gani, ang sulti niya, makadaog ka ako, attorney, nga grabe man gyud kaayo ang pagpangdaot sa akoa. Daghan kaayong motanggal sa ako ang mga poster kay nanuo na sila sa mga sulti sa mainstream media. Pero siya gihapon nagatuo nga kung kita motuo kay Tatay Digong, mag-vote straight kita, posible nga modaog si Pastor Apollo C. Quiboloy. Pwede ba na, taga Davao? Kung mupili ta og sakyanan, asa man mo? Sa brand new o sa second hand? Mao gani, napulo man ni ato ang kandidato. Maghimo lang ta og eksepsyon nga duha, si Bong Go og si Senator Bato de la Rosa kay nasulayan na. The rest sa walo ka buok, pili ta og brand new nga mga kandidato. Pilion nato ang P D P Laban tungod kay ngano naay impeachment trial nga mahitabo. Kung dili ko mahatagan og T R O sa Supreme Court, nag-file na kog reiterative motion. Kay naghimo na sila karon didto og ilahang korte-korte sa Senado. Kung dili ta magrantan og T R O, naay impeachment trial kay V P Sara Duterte. Kinsa man diay atong ibutang didto sa Senado kung dili ang mga tao nga sigurado kita dili mo talikod kay Inday Sara, dili ba? Ang sigurado ko nga dili mo talikod kay Inday Sara, ang P D P Laban lang. So pwede ba nato suportahan? Vote straight P D P Laban da! So hinaot unta gikan sa among kasing-kasing, dili lang ko mukanta kay dili pa akong panahon karon, di pa pud ko singer, ayaw gyud intawon ninyo kalimti. Vote straight P D P Laban, vote straight number fifty-three, Senator Pastor Apollo C. Quiboloy. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.
Maayong gabi.